Noong isang linggo, nagsagawa ng live fire exercise ang militar ng China sa Taiwan Strait upang pag-aralan ang gagawing pagsalakay sa mga pangunahing daungan at pasilidad ng enerhiya. Ang drill na pinangalan ng Strait Thunder ay isang pagtaas ng military drills na ginanap ng China noong Martes sa paligid ng Taiwan, ang demokratikong isla na inaangkin ng Beijing bilang teritoryo nito. Naganap ang mga drills habang pinapatalas ng China ang retorika nito laban sa Pangulo ng Taiwan na si Lai Ching-te at binansagan siyang parasite at separatist. Mas maaga sa buwang ito ay tumugon ang Taiwan sa Pangulo ng China at tinawag na Foreign Hostile Force. Sa ayaw natin o sa gusto ay may katiyakan ang pagsalakay ng China sa Taiwan gamit ang puwersang militar upang masakop ang naturang isla para sa ganap na One China Policy. Subalit mayroon pang isang diskarte para protektahan ang Taiwan mula sa China. Ang aksyon militar ay hindi lamang ang tool na magagamit ng US para pigilan ang Beijing sa pag-atake sa isla. So yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero bago yan mga boards, baka pwedeng pakilike ng videong ito. Malaking bagay ang inyong like para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Isinagawa ng China ang pinakabago sa isang serye ng malalaking pagsasanay sa militar at Coast Guard sa buong Taiwan noong nakaraang linggo. Isang Chinese aircraft carrier ang tumagos sa military response zone ng Taiwan at tumulak ng mas malapit sa baybayin ng isla kaysa sa mga nakaraang drills. Ang Coast Guard ng Beijing ay nagpatrolya din sa paligid ng Taiwan na tila may misyon na siya sa atin, harangin at i-detain ang mga sasakyang hindi nararapat. Sinabi ng People's Liberation Army na ang mga puwersang panghimpapawid, pandagat, lupa at missile nito ay nagsasanay para sa pag-agaw ng komprehensibong kontrol, mga pag-atake sa mga target sa dagat at lupa at blockade operations. Ang mga pagsasanay na ito ay hindi lamang pagpapakita ng lakas. Ibinunyag sa The Economist ng Taiwanese Admiral na si Tang Hua noong nakaraang taglagas na ang mga puwersang militar ng China ay handang harangin ang Taiwan sa anumang oras. Dagdag pa ng Admiral na ang Beijing ay gumagamit ng isang anaconda strategy upang pisilin ang isla. Pinatunayan ito ng kamakailang mga aksyon ng militar ng China. Mula Enero hanggang Agosto 2024, tumalon ng mahigit 5 beses ang bilang ng mga air incursion ng China na tumatawid sa median line, ang hangganan sa gitna ng Taiwan. Doble ang bilang ng mga sasakyang pandagat ng China na tumatakbo sa paligid ng Taiwan sa parehong time frame.
Ang hindi pagkakatugma ng laki ay pinapaboran ang mga Chinese. Kailangang i-deploy ng Taiwan kahit saan mula sa ikaapat hanggang kalahati ng mga sasakyang pangkombat nito upang tumugma o tumapat sa mga patrol ng China. Ang China ay tila isang mangingisda at naglalagay ng pain sa kawil upang magkamali ang Taiwan. Nasunggaban ito at magbibigay ng dahilan upang i-block o harangin ang isla. Samantala, ginagawang perpekto ng militar ng China ang kakayahang putulin ang maritime at air traffic ng isla, ihiwalay ang Taipei mula sa pandaigdigang koneksyon at puwersahang ihinto ang pang-araw-araw na buhay para sa mga Taiwanese. Sa estratehikong paraan, ang mga layunin ni Xi Jinping ay mas malawak at ito ay i-demoralize, ihiwalay at sa huli ay isuko ang Taiwan. Ang mga ambisyong ito ay hindi bago. Mula kay Mao Zedong hanggang kay Hu Jintao, ang mga komunistang nauna kay Mr. Xi ay itinuring ang de facto na kalayaan ng Taiwan bilang isang Cold War relic at isang pagsuway sa soberanya ng China. Para sa Pangulo ng China, hindi mababago ang bansang Chino hanggat ang Taiwan ay muling pag-isahin sa mainland. Itinatago ng doublespeak na iyon ang isang malagim na katotohanan. Ang mga demokratikong kalayaan na tinatamasa ng mga Taiwanese sa loob ng 3 dekada ay pinagbabantaan ng gana ng Chinese Communist Party para sa pananakop. Anumang sandali, maaaring lumaki ang mga Chino sa pamamagitan ng paggawa ng isang military exercise sa isang blockade mission. Alam ng mga gumagawa ng patakaran ng US ang mahinang sitwasyon ng Taiwan, ngunit mabagal silang tumugon. Sa nakalipas na dekada, inilantad ng Partido Komunista ng China ang kawalan ng kakayahan ng Amerika na epektibong makipagkumpetensya sa gray zone. Isang termino para sa pambansang seguridad na nangangahulugang ang pinagtatalunang arena na nasa pagitan ng nakagawiang statecraft at open warfare. Sa gitna ng linya, sa pagitan ng kapayapaan at digmaan, ang mga taktika ng gray zone ay sumusubok sa mga pulang linya ng isang kalaban na may maingat na nakakalibrate na mga pagtaas na idinisenyo upang makakuha ng saligan ng hindi naghihimok ng tugon. Minamaster na sa ngayon ng Beijing ang sugal na ito sa South China Sea sa pamamagitan ng pagtatayo at militarisasyon ng mga artipisyal na isla upang ipatupad ang mga ilegal na pag-aangkin nito sa teritoryo. Sa oras na pinatunog ng Washington ang alarma, huli na ang lahat. Si Xi Jinping ay gumagawa ng kalkuladong taya. Kung hindi siya pipigilan ng Washington na muling iguhit ang mapa sa South China Sea, hindi ito makahahadlang sa kanya mula sa pagpasok sa Taiwan hanggat siya ay unti-unting tumataas. Ang Administrasyong Trump ay kailangang gumamit ng mga taktika ng Gray Zone upang hadlangan ang diskarte ni Xi Jinping sa saktong pagkakataon, hadlangan ang higit pang pagdami at pilitin ang Beijing na itigil ang pagsalakay nito.
Sa ngayon, ang mga tunay na takot tungkol sa pagtaas ng militar ay nagdulot ng pag-aalinlangan sa mga gumagawa ng patakaran sa Washington na gawin ang mga naturang hakbang. Tama silang humimok ng pag-iingat. Ang simetriko na pagdami ay magsasangkot ng militar ng US at maaaring mapunta sa isang salungatan na hindi gusto ng US o ng Taiwan. Ngunit may isa pang paraan upang mag-isip tungkol sa pagpigil. Sa halip na umakyat sa hagdan ng pagtaas at ipagsapalaran ang isang paghaharap ng militar, ang Administrasyong Trump ay maaaring magpataw ng mga gastos sa mga non-military arena. Isaalang-alang ang mga student visa na pinahahalagahan ng mga elite ng Communist Party para sa kanilang mga anak at pinahahalagahan ni Xi Jinping para sa mga layunin ng espiya. Maaaring iharap ni Donald Trump si Xi Jinping ng isang pagpipilian. Para sa bawat pagsalakay sa dagat o hukbong dagat na gagawin ng militar ng China laban sa Taiwan, babawasan ng Washington ang bilang ng mga kwalipikadong Chinese student visa ng 100. Ang pagbabawas ng US student visa para sa mga halimbawa sa 100 ay negatibong makakaapekto sa parehong US at China. Para sa US, maaari nitong bawasan ang daloy ng mga internasyonal na mag-aaral, isang makabuluhang mapagkukunan ng kita para sa mga unibersidad at isang mahalagang pagpapalitan ng kaalaman. At para sa China, maaari nitong guluhin ang kakayahan ng mga henyong Chinese, pinakamagagaling at matatalino na ituloy ang mga advanced na pag-aaral sa ibang bansa na posibleng makahadlang sa pagbabago at pag-unlad. Gaano ba kalaki ang maitutulong ng pagbawi sa Taiwan kung kapalit naman nito ay mabawasan ang kakayahan ng China na mag-produce ng pinakamahuhusay na mamamayan mula sa pag-aaral at pagsasaliksik sa pamamagitan ng mga unibersidad ng Amerika? May epekto man ito sa US, ngunit tandaan, higit na matatag at malakas ang ekonomiya ng US kumpara sa China. At madali lang itong makakabangon kesa gumastos sa digmaan upang ipagtanggol ang Taiwan. Ang paggawa nito ay magbabayad ang Beijing para sa pagsalakay nito at magbubunga ng impormasyon tungkol sa value calculus ni Mr. Xi. Kailangang tukuyin at pagsamantalahan ng mga gumagawa ng patakaran ng US ang anumang mas pinapahalagahan ng mga pinunong Tsino sa maikling panahon kaysa sa mga incremental na kita sa Taiwan Strait. Mga boards, totoong makakatulong ang pagbebenta ng mga armas sa Taipei, ngunit mas makakatulong ang pagpapahupa ng tensyon. May mga opsyon ang Washington hanggat pinagtibay ng mga gumagawa ng patakaran ang kanilang pasya na makipag-usap kay Xi Jinping. Kung siya ay madiskarte sa kanyang diskarte, maaaring magtagumpay si Donald Trump bilang isang napakagaling na negosyanteng pinuno kung saan nabigo sina President Obama at Biden.
Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Kakayanin kaya ng US ang China na himukin itong pumasok sa mapayapang paraan kaysa atakihin ang Taiwan kapalit ng patuloy na pagbabawi ng ekonomiya nito mula sa pagkalugmok? Anuman ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli. El Profesor.